Narinig natin sa Ebanghelyo kung papaano ang isang hindi kasapi, isang Kananeyang babae, ay lumapit kay Jesus Nazareno at humingi ng tulong. At dito nakita natin, napakaganda ng pagsasalarawan ng ebanghelista nang sinabi niyang sa unang pagkakataon ni gaputok man, hindi sumagot si Jesus. Ni gaputok man, hindi siya sumagot. Minsan pakiramdam natin, ganun din. Parang walang sagot ang Diyos sa ating mga dasal. Parang hindi dinidinig ang ating mga pagsamo. Para yatang walang pakialam ang Diyos sa ating hinaing. At sa ikalawang pagkakataon nang lumapit ang babae, nagsalita nga ang Panginoon, pero parang napakasakit pa nga ng kanyang sinabi. Nang sinabi ni Jesus Nazareno, para lamang ako sa bayan ng Israel. Para bagang sinasabi niya sa babae, hindi ka kasama sa aking misyon, sa aking pinatutukuyan. Maging ang mga alagad, hindi rin gano'n nakatulong nang sinabi nila, pagbigyan nyo na nga, napakaingay para umalis na. Kung tayo kaya yung babae, siguro sumuko na tayo, nagtampo na tayo, umatras na tayo, pinanghinaan na tayo ng loob. Hindi na nga agad sumagot. Nung sumagot, parang ayaw pa. At yung ibang tao, parang ang tingin sa atin ay panggulo lamang. Kaya nga, nung sinabi pa nga ni Jesus Nazareno na hindi ibinibigay sa tuta, sa mga aso, ang pagkain para sa mga anak. Ano sabi ng babae? Yung mga mumo naman po ay ibinibigay sa mga tuta. Kahit tira-tira lang, sapat na. Dito naantig ang kalooban ng ating Panginoon. Isang taong mapagkumbaba, isang taong habang nananalangin, hindi siya parang nagdedemanda at nanghihingi ng kanyang karapatan.
Tawag natin dyan entitlement, na para bagang dahil ginawa kong isang bagay, dahil ganito ako, marapat lamang na ganito ang gawin ng Diyos sa akin. Pero yung babae pong ito, hindi siya ganun. Ang tingin pa rin niya sa sarili niya, hindi ako karapat-dapat. Ako'y parang isang pulubi lamang nakikiusap, nagbabaka sakali. Ako'y isang mananampalataya na bagamat hindi agad sinasagot, bagamat parang kinukutya, parang binabaliwala, hindi sumusuko. Mga kapatid, ito po ang ating ipagdasal na ganito ang ating kalooban. Hindi sumusuko, hindi nagmamalabis at nagyayabang, at punong-puno ng pagpapakumbaba, pakikiusap sa ating mahal na Poong Jesus Nazareno. At ang ganitong puso daw ang handa sa kanyang himala. Ang ganitong puso ang makakasaksi ng kanyang pagpapala. Nawa, katulad ng Kananeang babae, ganun tayo lumapit kay Jesus Nazareno upang ang ating mga panalangin ay tunay niyang pakinggan.